Hindi mo tama-tama din ata ang pagkang makakrat sa ebag. Pangsuweto sa masamang espiritu, masamang tao. Huwag ka na magmumulat po, ah. Magre-ritual akong panawag, tatawagin ko siya eh. Ag, ak, ug, ak, ug, ak, ug, ak, ak, ug, ak, ug, ak, ak, ug, ak, ug, ak, ug. Magmumulat, pikit lang, manalig kasama. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal Espiritu Santo, Amen. Sa inyo pong karunungan, kapangyarihan at kapagsigan, kaya tinatawagan ko ang sino mang kumukulam at nagpapasakit sa taong ito ay pumarito at makipag-usap ka sa ngalan ng Diyos na malamang lahat. Santos Dios, Santos Fortis, Santos Mortalis, Irisumat, Irumurim, Rom, Joklem, Betat, Matat, Dominici, Dominus Paream, Domini Santi, Jehovah, Omnipotente, ay tiene Dios, ay tiene Dios, pasok sa katawan na yan. Fu! Nak, sidak, paktu, Spirit of Dios, pasok. Fu! Lai! Oh, baligtad ka dyan. Oh, tanggalin mo lahat na nilagay mo. Sige. Aprosam. Aprosam, sige. Kita yung kabel mo. Apros, tapon. Kang, uh... Sige, agasam, agasam. Agasam, tanong ang kaparigatin dito nga bagay. Partakam ang ikatan, sige. Ikatam amen. Isa, isa, lima, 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 lima. Ayan, nahuli ka na. Ha? Nahuli na. Kapitbahay, malayo ka. Kapitbahay? Ha? O bakit ka, bakit mo kinukulam? Galit, inggit? Nainggit? Ha? O sige, dalawang kamay mo, tang tanggalin mo, sige. Pag pagagalingin mo na. Sige, tang dalawang kamay mo, tanggalin mo lahat ng sakit na nilagay mo dyan, ha? Ayan, no touch mga kapanalig, nahuli naman na natin, ano? Hindi na natin kailangan pang pahirapan pa. Oh, hindi kita pahirapan. Ang nais ko lang, tanggalin mo lahat ng sakit. Pagagalingin mo na? Ha? Oh, sige. Tang tanggalin mo lahat, bilis. Hindi ka pwedeng magtagal sa katawan na yan. Baka bilisan mo. Kukulamin mo pa? Hindi na. Ha? Kurinte. Kukulamin mo pa ito? Hindi na. Hindi na? O, sige, tanggalin mo, bilis. Bilis, bilis, pagpag, bilis. Pagagalingin mo na, ha? Kaya pa mga gabay kong batay? Kaya pa? Sige, bilisan mo, hindi ka magtagal.
Ano? Bakit mo kinukulam to? Galit, inggit? Ha? Ublim, ublim. Galit, inggit? Sagot.
Galit.
Galit. Anong kinagalit mo sa taong ito? Matapang, masungit, o hindi ka napautangan? Anong dahilan mo? Anong dahilan? Sabi na. Ha?
Ayaw ko bigyan.
Ha? Ayaw bigyan ng pera, pagkain, whatever. Sabihin mo para matulungan kita. Anong problema mo?
Hindi ako tulungan.
Ha?
Hindi ako tulungan.
Oh, wag mo na sasabihin ang pangalan mo. Anong problema mo? Pera o hanap buhay? Anong problema?
Pera.
Ah, oh, sige, sige. Ano pagsasabihan ko ito mamaya? Oh, sige, pagalingin mo na. Pera lang, pera lang pala problema mo. Sige. Oh. Yun, gaya mo nagawang nakulam. Gaya mo nagawang nakulam to. Papatayin mo ito? Papatayin mo kahit di, hindi ka na pautangan? Papatayin mo? Ha?
Opo.
Ay, kailan mo papatayin? Kailan mo papatayin?
Malapit na po.
Bukas? Makalawa? Sa isang linggo? Eh, buti na nahuli kita. Ah, gusto mong bang baliktarin natin? Ikaw ang mamamatay ngayon at ililigtas ko ang taong ito. Gusto mo?
Di po.
Ililigtas ko ang taong ito, ikaw ang papatayin ko. Gusto mo? Gusto mo mangyari sa'yo yan? Ha? Ano? Sige, mangkukulam, mambabarang ka. Mangkukulam, mambabarang.
Kulang ko na po.
Bata, matanda ka. Bata, matanda. Sagot.
Matanda na rin po.
Matanda ka na, nanay. Magbago ka na. Magbalik loob ka na sa amang makapangyarihan sa lahat. Masusunog ka sa dagat-dagatang apoy. Sinasabi ko sa iyo, pag namatay ka, si Lucifer ang magsusundo sa'yo pag namatay ka. Hmm. Ano, pagagalingin mo na. Ha?
Opo.
Ma- Meron ka bang pinakain dito? O meron ka napainom sa kanya?
Opo.
Anong, na, anong napainom mo sa kanya? Sabi na. Sabi? Anong napainom mo na lason? Tubig? Soft drinks? Anong napainom?
Pakain po.
Pagkain. Binulungan mo yung pagkain niya. Sige, tanggalin mo yung mga pagkain na lason na sumisira dyan.
Opo.
Sige, tanggalin mo lahat. Kukulamin mo pa, hindi na. Ha?
Kapag umutang ka at wala, wala siyang maibigay, magpasensya ka. Siguro, meron siyang pangangailangan pa eh, at di, tama lang po sa, siguro sa kanya yon nagagastusin niya. Ano? Magpasensya ka, magpakumbaba ka kung walang may pautang sa'yo. Mahirap naman po talagang pera. Lalo na pag malaking perang iniuutang mo naman. Buti kung twenty pesos lang. Ha? Kayang ibigay yung twenty pesos. Eh kung isang libo, ay kaya medyo maligata na yun. Tatlong tao na. <laughs> Hindi, kaya mamatay na. Ilan ba inuutang mo? Ha?
Malaki, malaki.
Ilang pera?
Libo, libo.
Ay puti. Malaki yon. Bakit mayaman ba to? Mayaman? Ha? Mayaman? May negosyo? Magpasensya ka kung hindi ka mapautangan. Baka hindi ka nagbabayad kaya hindi ka na pinapautangan. Ha? Dati ka na bang umuutang? Dati ka nang umuutang sa kanya?
Opo.
Pero hindi ka na pinapautangan. Itignan mo ngayon bahay ko, hindi ko nga napapalaki, oh. Tagal ako nanggagamot, ganito pa rin. Pero sa awa ng Diyos, nakakaraos pa rin ako. Ano? Nakukontento ako kung ano yung meron. Ha? Yan ang gusto mo kasi kung, kung ano yung meron ng isang tao, gusto mo magkaroon ka din. Eh, kailangan magtrabaho ka, sumikap ka. Ako nga, tingnan mo, napalikaw-kaw na buong building dito eh. Tingnan mo yung bahay ko, ganito lang ha. At sinabi pa ng Diyos sa akin na hindi na mahalaga na mapalaki ng bahay, importante makatulong ka. Oh, ngayon, mayaman ka nga, kung mamamatay ka na ngayon, madadala mo ba yung kayamanan mo ngayon? Ha? Tapos hindi ka pa nakatulong sa kapwa mo. Sige, tanggal na! Ha?
Tagal na.
Papatay mo ba ito? Hindi na. Ha? Ilan na pinatay mo? Umamin ka sa akin. Ilan na pinatay? Kinakausap kita ng maayos. Ha? Hindi pa kita pinatikman ng matinding pamarusa. Ha? Mabuti ka, maglalaba ngayon ako. Ma hindi mainit ang ulo kong mamarusa ngayon. Ha? Pag natsamba mo yung pamarusa ko, talagang pagkararapin kita kadardarata. Ano kaya mo? Hmm. Ilan na pinatay mo?
Lima.
Lima. Ay, marami, malakas ka na. Puro kapitbahay, kamag-anak ang mga pinagpapatay mo. Ha? Umamin ka sa akin.
Ay, malayo.
Malala. Ano trasos nila sa'yo?
Ay, pira, pira.
Ha?
Pira!
Ayaw ka pa utangan.
Opo!
Kaya pinagpapatay mo na.
Opo!
Ay, puta na ka. Yung bangko maraming pera, hindi na ubusan. Doon ka umutang.
Sabi mo.
Doon sa bangko maraming pera. Doon ka pumasok. Uldapin mo, tignan mo, sabog ang ulo mo. <laughs> Huwag click lang daw, ha?
Hmm.
Yung pera maraming, yung bangko mera, maraming pera, doon ka umutang. Isang lang mo yung lupa mo. Basta may collateral, makakautang ka sa bangko. Oh. Eh, paano ba yan? Ako nakauli sa'yo, papatay na kita. Ha?
Hindi po.
Ay, lima na napatay mo. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, patayin na mapapinsala magkukulam sa kanyang kasamahan sa sanlibutan na ito. San entratis acme catal, san entratis acme catal, san entratis acme catal. Patabat po, ma. Murmurlong murmurto mo siya. Santos Deus, Santos Fortis, Santos Mortalis, Beserere. Gising. Nay, gising. Gising. Yan. So, nariga mo lang kwartan, tapatayin taga palang tigulang.
Hmm. Mabalin siguro ata adi ko adi ka.
<laughs> Ha? Ayan, patayin taga pala tigulang ba?
Ha? Ganon? Ay, hindi mo tumagal.
Hmm. La, mahiram ko dati pauli na tanay. Ay, dama. Delikado. Baka isa mo. <laughs> Baka makabeltan to mo lang sa ano. Yan tanay nakakayang patayin ay.
Isunod ta.
Pang-inim ka naman. <laughs> Hindi yung mas person doon.
Patay na. Adi gamin adi gamin na talaga adi.
Bilang kay isang sawang tinaga na pa, madin man dati na.